Mga kapotpot, eto, nag-ano kami ng mga bata. Nana.
Oh, boodle
fight. Mga kapotpot. Ayan, nag-iiwa kami ng mga ano.
Seasoning, seasoning.
Nag-ano-ano kami, nagsanib-sanib pwersa kami para, ay, sayang na, sa subok na ni Bunjur. Ay,
Pati yan.
Meron man niya. Hello, mga
Ready, go!
Kain tamu, Meg. Manalangin muna tayo. Yumuko.
Lord, maraming salamat po sa oras nito. Sana pagpalain niyo po kami, O God. Sana tuloy-tuloy pa rin po ang blessing na ito, O God. Maraming salamat po sa lahat ng blessing na aming natatanggap mula sa inyo, O God. Maraming po salamat sa oras na ito, O God. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name, amen.
Amen. Salamat, kapotpot! Ayan po, mga kapotpot. Ito kami po kaya tayo na Bapang Poldo yan. Pare la po, ah. Oo. Joe Burog.
Ito po, kakatapos lang po namin kumain, mga kapotpot.
Bakit mo kamo kitang bagibande?
Pigdapdap da po, ikami po, ikami rin Kapotpot Vlog. Jan Jan, yan, i Jan Jan, oh.